Alright, good afternoon mga paps. Yan, galing pa lang tayo sa work after five. Ayan, biking, biking tayo ngayon. Papawis, madali. Oh, may dadaan tayo dito ngayon na. Padjak. Oh, YouTube channel, Bike Camper. Jbelo, sixty-four years old, Jbelo, YouTube, subscribe, good. So, galing pa siguro. Layang ito. Yan, nadaanan po natin ito. Hello po. Saan, saan ka na paigto mo?
Oh.
Saan ka na paigto? Saan yung punta mo?
Sorsogon.
Ay, Sorsogon, malayo pa. <laughs> Polangui pa lang to.
Oo. Oo.
No. Ingat ka po.
Eh, keep on going lang.
Saan ka galing?
Kasi,
Pasig. Yan, yan mga paps, galing pa ng Pasig. Jbelo. Punta pa daw siya ng ano, Sorsogon. Sorsogon, layo. Sorsogon City. Alright, alamin natin yung ano.
nakat yung interview mo ah.
Oo nga.
Hmm.
Oo. Jbelo.
Good. Okay. Thank you. Nakat yung interview mo.
Oo nga eh.
Ano pa? Ano pa tanong mo?
Ano pa eh. Na, ano, nag, naglakad ka lang.
Ah, ano pang question mo?
Pa, papunta, ah, galing ng Pasig.
Apo, from Pasig to to Polangui.
Polangui.
Ah, as of today.
Nag, lakad lang talaga.
Yep.
Ah, pag, pag ano, paggabi, paggabi, natutulog ka rin paggabi.
Just by foot. Paggabi, gasoline station, Barangay Hall.
Oo, papahinga. Oo, pahinga. Oo, oh, ganon. Mm. Nakakapagod naman yung ano mo.
Pero oo, nakakapagod, physically tiring, pero masaya.
Oo.
Ah.
Dahil yung mga tao, eh, so kind.
Tum Oo, tumutulong rin sila.
Very, very kind talaga ang mga tao.
Oh.
Mga help. Yung mga common tao, ah.
Oo.
Yung mga mahihirap na tao.
Oo.
Yung mga simpleng tao, truckers, tricycle drivers, jeepney drivers, mga, oh, mga, st- mga standby.
Oo. Mga bikers. <clears throat>
Kuya, saan ang ruta mo ngayon?
Yan ang mga ano, yan ang mga,
Boss, boss, tinatanong ka ni ano ni
ang road ko ngayon. Hopefully, sana, Sorsogon.
Sorsogon.
Yep.
Malayo pa. Pero taga taga saan ka?
Oo. Pasig.
Pasig.
Mm.
Sa Sorsogon yung ano mo.
Ang target location ko, target uh, goal ko, uh, ma-reach ko yung Sorsogon.
So ah, okay. May uh, YouTube channel ka rin po. Ah, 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 ito to yung pangalan mo.
Up na dyan. Oo.
Bike Camper Jbelo.
Bike Camper J. Bello.
So, ayan mga paps, uh, uh, suportahan natin si ano, si Bike Camper J.
Tatay Bello.
Belo sa YouTube channel niya, yan po.
Oo. Ah, keep on going lang tayo.
Opo. So ingat lang po sa pag ano, pag ano?
Keep on going. Okay, thank you. Thank you so much.
Opo, opo.
<laughs> Thank you.
Kasi thank you rin po sa ano sa ano.
Thank you for your help. Ako, thank you.
Ingat, ingat. Yan po si ano, YouTube channel Bike Camper Jbelo. Okay, yan, yan lang mga paps. Mga paps. So may nakita tayo dito ano, ang um, isang ano, YouTuber din. So yun yung panata niya. So galing siya ng ano ng Pasig City, punta daw siya ng Sorsogon. Sorsogon City. Tingnan natin ano may tutulong natin sa kanya para sa kanyang paglalakbay. So yan lang mga paps. Bye for now.